Luto tayo ng miso. Yung ating miso, ayan, yan yung talakitok na binigay ni Mari Rocco, yan. Luluto na natin ng miso. Ito yung mustasa, tatlong tangkay, tapos puso, tsaka sili. Tapos ito yung gusto ko, yung masarap ilagay talaga sa sampalok talaga na bunga. Napakasarap. Tsaka pwede lagyan yung labanos, ay sibuyas natin, luya, kamatis, apat na piraso. Tsaka ito yung ating miso. Pero ako talaga gumagawa ng bagoong ko. Gusto ko bagoong. Lagyan sa miso. Tapos, pwede lagyan niya ng patis. Tsaka, konting bitsin sa inyo kung gusto niyo lagyan ng bitsin yung ating gulay. Tapos, iprito natin to. Galing nagyeyelo pa yung ating talakitok. Kaya may mayang konti, ipiprito natin. Prito natin ng half cook lang talaga. Tapos, gisa-gisa lang. Gisa lang sa sibuyas, luya, kamatis, miso. Tsaka kunting patis. Ayan, napakasarap. Natin yung ating talakitok. Prito lang ng dahan-dahan. Ayan, para half, hindi naman siya yung ano, yung pritong-prito. Bahagya nyo lang prito para yung langsa ng talakitok matanggal. Apat na buntot yan kasi yung buntot niya malasa, para yung native ng ano, talakitok andyan. I-half cook lang natin. Hindi naman sobrang pritong-prito. Para hindi siya malangsa. Tapos mamaya, gigisa na tayo. Slice na tayo ng mga kamatis, sibuyas natin. Ayan, magpiprito na tayo ng yung ating ano, tanggalin na natin kasi magigisa na tayo ng miso natin. Ayan, tinanggal na. Napakarami nito. Ayan, tanggalin na natin. Maglagay na tayo ng oil. Gigisa na natin yung ating luya. Kunting mantika lang kasi may prito pa yung ating. Ayun yung ating talakitok ko. Ayan, iprito na natin yan para ano. Tapos maggisa tayo ng luya. Antayin na natin talaga yung bumango yung ating luya, tsaka natin lalagay yung ating sibuyas. Gusto ko yung bango ng ating luya.
Parang gusto ko mas maraming ano, mustasa, mas masarap. O, kung hindi kayo, mas maganda yung maraming gulay. Pwede na natin lagay yung ating sibuyas. Igisa nyo rin yung ating miso dito sa ano. At saka meron akong sabaw ng ano, ng pinaghugasan ng tawag nito, ng bigas. Pwede kayo maglagay nun. O, pwede na natin lagay yung ating kamatis. Pero hindi pa durog na durog yung ating kamatis. Pero wag na natin tayo madurog yung ating kamatis. Lagay na natin yung ating miso. Yung kulay puti yung miso na yung medyo maganda yung kulay ng miso. Isabay nyo rin sa paggisa ito. Tapos, maglalagay tayo ng patis, pampaalat natin patis. Ayan. Gisa-gisa nyo lang siya sa madurog yung ating kamatis. Pag nadurog na yan, tsaka natin lagyan ng sabaw ng sinaing. O pwede na nalagay yung ating, kasi gisa naman yung ating bagoong, kaya pwede na yan. Pwede natin lagay yung ating sinabawan na sa sinaing to. Ayan. Saing ako. Inano ko. Ayan. Antayin ang kulong-kulo, tsaka nyo lagay na yung ating isda. Kasi yung isda natin luto naman na. Kunting kulo na lang naman. Pwede na lagay yung ating labanos. Para medyo maluto siya. Yan. Pwede nyo na rin lagay siguro ang ating puso. Kasi slice ko dalawa lang. Ayan. Puso ng saging. Antayin na natin kumulo. Balikan natin.
O, pwede na natin lagay yung ating isda. Sa huli na yung mustasa. Yung ating ulo. Yan. Kunting sabaw lang para masarap. Kasi pag masaraming sabaw, hindi masarap. Ayan. Punong-puno ng isda. Kunting sabaw. Nakita nyo kanina yung sabaw ko sa yung sabaw na parang kahoy. Ganun lang karami yung sabaw niya. Para malasa na. Tapos patis lang pinanglagay natin. Galing, hindi ko na sinukat yung patis. Kung gaano karami. Antayin na natin kumulong kulong-kulo to. Tsaka natin. Punong-puno ng isda. Ang sarap nito kasi ulo talaga lahat ginamit. Siguro lang slice nitong ulo na to. Dalawang buong talakitok. Yung ulo niya. Hindi ba dalawang hati yun? Bali, tatlong ulo andito. Biniyak lang nga. Pwede nyo na ngayon lagay yung ating tinagtikan na prito. Pwede nyo na isala yung ating sampalok. Ayan. Sarap-sarap ng ating sampalok. Sampalok talaga yung ating ano, nilagay. Tapos yung mustasa natin, mamaya konti natin lagay. Ayan, kasarap lang. Kunting kulo na lang siya. Titikman natin mamaya konti. Tikman niya natin kung ano lasa ng ating nilutong miso. Hindi siya gaano nag, ano no, yung naglapot. Kasi yung miso natin konti lang talaga. Hindi naman sobrang dami nilagay natin ng miso. Mga, lagyan pa natin ng asin. Parang kulang pa sa alat. Siguro mga isang kutsarang asin to. Antayin lang natin talaga kulong-kulo ito. So, maglagay tayo ng tak, tak, tak. Ayan, tak, tak talaga. Maglagay tayong konting bitsin. Ayan. Sa inyo yung kung gusto nyo, ayaw nyo lagyan at pwede naman asukal. Ayan, konting pampalasa. Panlalong sumarap. Hindi na natin takipan. Pero yung asim niya, tama lang. Kasi maasim yung ating sampalok. Antayin lang natin yung mustasa lagay sa taas. O, luto na yung ating miso. Yung miso natin, lalagay ko na yung ating. Sa inyo yung kung gusto niyo lagyan ng sili. Ako naglalagay ako sa sinigang ng sili. Siling labuyo. Tapos lalagay na natin yung ating mustasa. Sobrang dami naman ng mustasa na to. Hindi ko na ipinutol.
Mustasa pa lang. Ulam na. Lagay natin sa gilid. Marami talaga mustasa. Lalagay natin sa gilid. Unti-unti natin lagay. Masarap tignan. Kasi pag nalagyan naman ng mainit yan, lumiliit na yung mustasa. O, diba? Lumiit na siya. Tapos tatakipan natin. Sarap. Lapit na. Kulo na lang. Kuluin na natin ng konti. O, luto na yung ating miso. Sinigang sa miso ni MaPa Cooking. Like and subscribe. Nagluto tayo ng sinigang sa miso. Ayan, may sili tayo. Sinigang na sili. Para ipigain natin mamaya sa patis. Ayan, luto na yung ating sinigang sa miso. Takipan natin.
Like and subscribe. Thank you for watching.